Umiinom ka ba ng kape araw-araw? Maraming Pinoy ang umiinom ng four to six cups ng kape daily. Akala nila healthy, pero hindi nila alam na ginagawa nilang poison ang sarili nila. Kasi hindi lahat ng kape ay maganda sa katawan. Yung ginagawa nyo ngayon, nakakasama na pala.
Nagsulputan ngayon ang iba't ibang coffee shop dahil sa pagkahilig ng mga Pinoy sa kape. Hanggang ilang cup o tasa nga ba ng kape ang pwedeng inumin kada araw?
Ako si Neil Brian Galve at ito ang NurseBrain. At ipapakita ko sa inyo ang tatlong dahilan bakit nagiging toxic ang kape sa inyo. Una, sobrang dami. Limit lang dapat ay two to three cups daily o three hundred to four hundred milligrams of caffeine. Pag lumampas kayo, palpitation, anxiety at insomnia na yan. Pero mas malala pa yung pangalawang problema, yung mga nilalagay ninyo, three in one coffee, whipped cream, sugar, four hundred seventy calories yan. Parang dalawang tasang kanin na. Kaya tumataba kayo at nagkaka-diabetes. Pangatlo, wrong timing. Umiinom kayo ng kape sa gabi, kaya hindi kayo makatulog. Tapos sa umaga, empty stomach naman kaya nagkaka-GERD at heartburn. Kaya black coffee lang, two to three cups daily at umaga hanggang tanghali lang. Yan ang tamang way para makuha nyo ang benefits ng kape.